Ito na yung nagawa natin guys. So ito na yung sa inidoro ni 4. 4. 4 yung internal diameter. 4. Mula sa wall, 1 feet yung wall. Latag na siya. The sentro. So 12 inches. Sa center ito. Ito yung inidoro natin. So ito yung sa bowl. Naka-thread siya. Kabang na rin, naka-thread. Is tubig. Supply natin tubig para sa lababo. Naka-thread din. Dito naman sa lababo, drain ng lababo ito. <clears throat> Yan. Ito. Naka-elbow siya. Yan, doro. Ito sa shower. Floor drain ng shower. Ay, ito muna. Ito yung inidoro. Floor drain ng inidoro. Ito. Hiwalay ang floor drain. Hiwalay yung drain sa inidoro tsaka sa shower. Ito vision, mas mataas dito ng mas mataas si inidoro to. Kasi kay shower, mas mababa. So kung natin, di-dos lang ito. Uno lang muna. Isa't kalahati lang. So ito yung floor drain sa shower. Shower natin ito. Supply ng tubig. Yan. So, mag-estimate tayo ng tiles kung ilang tiles gagamitin natin. Ito pala yung switch. Ito yung window natin. Yung kisame, ginagawa pa lang. So, gagamit tayo ng Hardiflex. So, yun lang may materials na available tayo. Hardiflex na size na 1/4. Tama-tama lang. Ito yung pinto. 1650. So, yung switch, i-center yung ilaw. Isang ilaw na lang kasi ngayon So, sukat tayo dito. Mula doon sa dulo, at saka yung height ng wall na to. Yan ko yun ang kukunin natin yung area nito, tsaka yung area nito. Side 1, side 2, tsaka ang area ng flooring, kukunin natin. Kakompute natin kung ilan tiles ang gagamitin natin. Yan. At saka yung dito, yung tiles niyan. Lahat kukunin natin yung area niyan. At saka itong area nito, kukunin natin. Para yung tiles natin, hindi sumobra, hindi rin kumulang.